Control kahit before pa dumating yung
And dito tayo ngayon sa bike demo sa Pedal Up UP.
simpleng direct pressure, example, meron direct pressure, malaking tulong na po yun kaysa sa wala kayong ginawa.
Titingin-tingin lang tayo. Colnago booth. Mamasyal na rin tayo dito. Punta natin yung booth ng Duke Raker.
Okay, dito tayo sa compression. Kapag ka po ang bleeding sa extremities, sa braso, sa paa, or sa katawan, pwede po tayong mag-direct pressure. Pero kapag ka po sa ulo, hindi siya pwede agad-agad mag-direct pressure.
Raid.
Ayun, di ba sabi natin kapag before tayo tutulong, dapat ensure natin yung safety natin.
Eh,
Kapag ka may collapse, nag-collapse na building, huwag nang pumasok.
try nga natin dito.
Hindi kasi makakatulong pagka makakadagdag pa ng injuries.
Free ito, daming tao.